Hi mga kainday, maayong buntag diha sa inyo, ah, maayong gabi sa Philippines. Karong adlaw, ah, akong na ako sa dentist. Oh, dentist. Okay. Tuwara si Kanono oh. Nagkape kay kuan, nagkape kay kanana ang unsay tawag ana. Ah, <laughs> libre ang kape di ani. Then ari mi sa dentist kay akong ipa ayo ni akong ngipon ba kay nagsungki-sungki na. Dayon butangan kuno ko og mga pasta-pasta di ana anang nagsungki-sungki. Kaya tan-aw nako kung maayo, pero kuan bali upat ka treatment kay nagsungki-sungki na akong ngipon. Ana mag matigulang na diay ta ba kay mag-lose calcium. Dayon magsungki-sungki na ang ngipon. So niami karon diri. Ras kanono oh. Nagkape. Libreng kape. Libreng kape di ani. Ikaw mao ra to. Human ako, sus. Gawas nami. Akong uh, ba ba kanira molihok, uh, bikas dili molihok oh. <laughs> Isnam. Agi sa anesthesia. Mm. Di malihok di are. Mm. Pikas ra. Mobalik mi sa Lunes kaning ni adi ani napot. Itanggal nila ang mga daot-daot. Mm.